Bago ang lahat, tunghayan natin ang ginagawa ng Saudi Arabia, yung kanilang SWAT team. Ito yung kanilang performance.
السعودية أرض الرياضة حيث تتحقق الأحلام ويتحقق الانتصار.
The Tuwaiq team from Saudi Arabia. That sprint up the stairs. We saw last year a couple of over-enthusiastic snipers who just stumbled on the stairs on their way up.
السعودية أرض الرياضة حيث تتحقق الأحلام ويتحقق الانتصار.
Magazine option for the Tuwaiq team from Saudi Arabia.
الموسم الثاني.
Clean shot. And the breaching team is away. The Saudis last year, I wonder if they've uh, brought their chief motivator, their Mister Enthusiasm.
هنا نجد بطل العالمين.
The gentleman that came with them last year, they were a joy to watch their warm-up. A little jog around the block before each day's event and lots of singing. It was fabulous. There's always a good spirit. Competition is intense during the U A E SWAT Challenge. Oh! The hostage has been dropped. There will be a complaint, no doubt, from uh, that particular hostage. Oh, it's all going wrong for the Saudi team. They can just drag that deadweight dummy across the line, and it's cost them precious time, one thirty-eight point one.
Kaya nakita nyo, nadapa sila. Shit happens, ika pa nga. Nangyayari talaga yung ganon. Pinaghandaan nila yan at wala naman sila sa mindset na dapat madapa tayo doon. Ngunit nangyari. Siyempre, nakakalungkot yun. Nagagalit yung kanilang team manager doon. Ngayon, punta tayo sa bansang Thailand. Royal Thai Police. Ito yung kanilang ginawa.
The Special Task Force of South Africa, which had uh, a fabulous showing on the first day last year.
Saudi Arabia, yung kanilang SWAT team.
And the Hungarians, T E K Hungary, will follow the Royal Thai Police, who are up and running now.
Ito yung kanilang Ayan.
Well, that looks uh, pretty slick so far. And a clean shot as well for the Royal Thai Police A team.
This looks good.
Kaya nakita nyo, nadapa sila.
In fact, those of us uh, like myself who are not experts
Nangyayari talaga yung ganon.
in SWAT operations, you can just tell by looking
Pinaghandaan nila yan at wala naman sila sa mindset na dapat madapa tayo doon.
as the team goes up and through and breaches that door, how smooth they are usually determines how good the time is gonna be.
Ngunit nangyari. Siyempre, nakaka-pressure yung kanilang ngayon, punta tayo sa bansa Thailand.
And there you can see the clock at the bottom, one zero three.
Royal Ayun, isa siguro sa pinakamabilis na time ang sa Royal Thai Police, no? one zero three. Ngayon, ito yung ating pinakaantay, ang ating mga kababayan. Nakita ko dyan, kasama dyan sa nag-travel ay probably siya ang team manager dito, si Police Colonel Rex Malimban. Ha, nag-practice yan sila nung nakaraang taon. Nakita ko, pinasubok nila sa akin yung kanilang baril at natuwa naman ako dahil uh, sila ay uh, tuloy-tuloy na nagtataas ng antas ng kanilang kakayahan. Ito yung kanilang performance ngayon.
The whistle goes. And next up is the Philippines National Police Force team, who are well supported here tonight by some of the Filipino expats living here in the United Arab Emirates. Strong support for the uh, Filipino team. Oh, there's an issue. He had the round chambered, but um, he was having a problem. The magazine was just sitting that sniper rifle up a little bit too high. And that's uh, caused the Philippines police team a bit of valuable time. Ronil Diaz. God bless the Philippines police team, yes. And they're on the go now. And let's see where they finish as they cross the finish line, one twenty-two point two.
So ayun, nakita nyo, um, merong konting fumble pa rin uh, ang kanilang team. Uh, particularly dun sa sniper, medyo na-delay ang kanyang movement. Um, marami pang uh, dapat ma-improve dito, no? Uh, familiarity of the weapon ay malaking factor. I understand na hiram ang kanilang baril. Uh, nakita nyo, pare-parehas ang gamit ng uh, uh, our uh, Royal Thai uh, Police, yung Saudi at saka ng uh, Pilipinas. Ang ibig sabihin, uh, range gun ito, no? Uh, sa host country. And uh, kung hindi nila na-practice dito sa Pilipinas ang same weapon, uh, minsan may mental baggage. Naku, iba na pa naman yung weapon na yan. But again, dahil nasubukan nila last year, then Uh, dapat uh, mas improved version. At nakikita natin na noong taong twenty twenty-three, ang fumble nila yon, malaking fumble yon, ay hindi na naulit ngayon. Uh, I just do not know bakit yon nagka-problema na naman uli. Something related pa rin, no? Sa magazine, nangyayari minsan kung ang bala ay hindi naka-align, no? Um, pagsaksak mo, uh, maaaring tutukod yun doon sa ilalim. Um, nangyayari talaga yun. Kaya ginagawa, <laughs> itagtag mo yung magazine para mag-align, patalikod, no? Uh, walang nakausli uh, ng tip ng bullet, uh, nang sa pagsaksak mo ay walang problema. Uh, hindi ko lang sure kung ano exactly ang naging problem, kung bakit nagtatanggal pa siya uli, then nag-chamber siya. Um, uh, sa pagpatama niya, okay, uh, wala akong masasabi doon. Uh, ngunit may delay and uh, it cost them a lot, ilang seconds din yun, sayang. Um, ang para sa akin, uh, malayo na ang improvement uh, ng ating team noon at saka ngayon. Of course, uh, kasalukuyan pa nagaganap ang competitions. Alam nyo, nakakatuwa na ang ating mga teams kagaya ng SWAT, S A F, of course, uh, yung sa Armed Forces of the Philippines ay nagkakaroon ng mga shooting competitions, uh, mga tactical competitions na kagaya nito dahil doon nila matutunan ang maraming bagay. Kung hindi tayo actual na napapalaban sa isang example, hostage uh, rescue mission, eh, nakukuha naman natin yung mga scenarios. Simulated ito sa isang competition. Um, kaya uh, kung pwede nga lang sana ay magkakaroon din tayo ng similar na event dito sa Pilipinas. Kagaya lang din sa Philippine Army, nagsimula kami uh, sometime in the early nineteen nineties sa uh, ASEAN Army's Rifle Meet. Naku, sa from bottom din kami. No? Kasi kagaya niyan, M sixteen A one yung gamit namin at uh, hindi naman uh, match grade ammunition ang aming uh, uh, ginagamit noon, no? nineteen ninety-five when I was when I was uh, uh, a neophyte uh, shooter of the Philippine Army, M sixteen A one lang, totoo 'yon. And uh, nakipag-compete kami sa mga M sixteen A two na naka uh, match match grade ammunitions pa. Wala pa kami ganon na advanced knowledge and skills sa shooting. Of course, mayroon na kami mga magagaling, pero tipong muscle memory lang. Uh, parati kaming kulang doon sa science ng marksmanship na kung saan ay pwede palang pag-aralan itong mabuti, yung mga kagaya niya, yung ballistics data, uh, yung uh, maggawa ka ng sarili mong shooter's data book or dope book. Uh, dapat pala i-maintain mo ng weapon mo no properly, may mga tamang solvents dyan, uh, may tamang cleaning tools, may mga rotating rod, Teflon coated rotating rod, mga something na napupulot namin due to uh, participation in shooting competitions. Uh, ang S A F, ando na tayo, hindi pa sila nasa top, ngunit ang kanilang performance ay dahan-dahan nag-improve. Kagaya lang din namin noong mga panahon na yon na noong aming kabataan. Ngayon, ang, ang Philippine Army Shooting Team ay nanatili na sa top one, two, three sa mga shooting competitions na sinasalihan nito. And I will not be surprised, maybe in five years, as long as masustain lamang ang training program ng Special Action Force at masuportahan din ang kanilang, uh, equipment, kasama din ang mass grade ammunitions, match rifles, and top of the line na training. Ah, so kailangan, uh, mapagsabay lahat yon. Man behind the gun, the gun itself, and the training program. Um, I'm sure na magiging top performers ang Special Action Force in the near future. And, uh, I would also, uh, like to suggest na kung maggawa tayo ng ganito, SWAT Challenge sa Pilipinas, ay gayahin natin yung, uh, mga scenarios na nakikita natin dito sa U A E, uh, SWAT Challenge at ipasali natin lahat ng mga SWAT units, hindi lamang sa Maynila, pati sa probinsya. Dahil doon natin makikita kung paano mag-improve ang mga capabilities nila. Kung sila ay confident, highly skilled, tayo naman ay confident na mga mamamayang Pilipino na tuwing may mga insidente, hostage taking, terrorist attack, andyan yung ating mga SWAT units, hindi lamang ang Special Action Force, SWAT units na nasa mga malalaking syudad ay well armed, well capacitated, well trained para sa kanilang trabaho. Yan ang importansya ng mga competitions na ganito. So yung mga takeaways niyan, Rex, <laughs> ah, yung mga takeaways ninyo dyan, ilista mo. Maybe I can also provide inputs pag sa sunod magkabulahan tayo, paano ma-improve pa, no? Paano pa madagdagan in the near future. And, uh, para sa mga policy makers, makikita sana nila na kailangan suportahan ang capability development ng ating mga tropa. Pondo ang kailangan dyan eh. Kaya kailangan dyan ay suporta mula sa mga policy makers. At, uh, nakakatuwa na ang S A F ay improve, ah, na ngayon, ah, sa kanilang, ay compared natin sa taong twenty twenty-three, ika pa nga, sa competitions, minsan ang isipin mo para hindi ka ma-pressure, you compete against yourself. Huwag mong isipin yung, ay, ito, ito yung number one dati, yung U A E, Team A, Team B. Huwag mong isipin yon. Kundi ang isipin mo, gawin ko lang yung tama, dapat smooth ako. Meron tinatawag yan na mind gaming eh.
Uh, huwag kang makipagbolahan bago ka sumalang. Isipin mo ano yung actions ko, no? I, uh, inilalaro mo sa isip, ha? Mind gaming. And uh, uh, kapag magawa mo yon, uh, malesen yung probability mag-fumble. <laughs> Yan, mga techniques ng mga shooters, no? Magtanong kayo sa mga batikan na shooters kagaya ni Tristan Sablia, Sablada, Ranger Sablada. Uh, yung mga laging nagko-compete sa mga sa international level. Mapakinggan niyo ano yung mind gaming na sinasabi ko. And yung improvement ng baril, gamit, training program. Ayan, good luck sa inyo. Alam ko marami pang events kayong uh, uh, sasalihan in the next uh, few days. Uh, sana ay uh, uh, dadami inyong mga kaibigan at ang inyong mga takeaways nyo dadami din para sa sunod ulit ng competition ay lalong tataas ang inyong mga kakayahan. Good luck sa inyo!